Hello mga Lodi, nandito naman po kami ha. Oh, kami ha. Ito si manager, sa driver, at ang inyong lingkod, John Weng, the back rider mga Lodi. Samahan niyo po kami. Punta po tayo sa Mount Balagbag sa Rodriguez Rizal. Kasama po itong mga nasa likod po namin mga estudyante ng Lagro. Mga Lodi, tip ko lang sa inyo kung pupunta kayo sa Mount Balagbag, kailangan okay ang inyong mga sasakyan. Dahil mga Lodi, ito ang dadaanan nyo. Tingnan nyo mga Lodi.
2 hours later.
At eto na nga mga Lodi, ito yung dadaanan ninyo papuntang Mount Balagbag. Malubak, matarik. Mga Lodi, akyatin talaga. Kung mahina ang sasakyan ninyo, sigurado hindi kayo makakaahon. Mga Lodi, paalala nga pala, bago kayo umakyat sa Mount Balagbag, kailangan nyo munang dumaan sa Barangay Hall ng Mount Balagbag. Kasi doon kayo magpaparegister at kukuha kayo ng tour guide. Hindi makakaakyat hanggat walang tour guide.
A few moments later.
Hello mga Lodi, nandito na po kami sa Mount Balagbag Barangay Hall. Ayan mga Lodi, oh. Kape-kape muna. Ano yan, te? Bago umakyat ng Balagbag, kailangan dadaan muna rito? Ah.
Mag-register kayo dito, kuha kayo ng tour guide kasi talagang required po talaga na mayroong tour guide.
Oh, di ba't maganda talaga yun? Nay, hello po kayo, Nay. Hello. Hi po kayo, hi.
Hi, hello po. Good morning. Ako po ay Barangay Tanod.
Madobol, ah. Barangay Tanod, tindera pa. Ang bait ni nanay. Lodi, nandito pa lang tayo sa Barangay Mount Balagbag. Pero tingnan nyo mga Lodi, ang ganda lang ng view. Dito pa lang yan na may Barangay Hall ng Mount Balagbag. Maganda na ang view. Na doon. Ay, yung Barangay Hall, oh. Ah, ni Manager. Manager. <laughs> Lodi, pupunta na kami sa na mga Lodi. Pupunta tayo. Hi.
Hello po! Hello po!
Hello.
Hi, vlog! Alam mo, nag-ano ako eh.
Pupunta na tayo sa Queen Bee
Dapat kasi nga kaninang umaga pa. Dapat kasi
na Mount Balagbag.
Eto nga pala mga lodi, tatanungin kayo ng barangay tanod kung kaya umakyat ng sasakyan ninyo. Pero pag hindi kaya, ang sasakyan ninyo ay maiiwan sa barangay hall at maglalakad kayong lahat paakyat papuntang Mount Balagbag.
Mga lodi, titingnan natin kung kaya ahonin. Paahon daw to mga lodi. Tinitingnan ni Manager kung kaya ahonin.
Uy, nagpapapalo si Kuya. Follow nyo daw.
Follow niyo si Kuya. Kuya, gaano ba kalakas ang gusto mo?
Nag-ano ako ng followers, ha?
Hey!
<laughs>
Hello, mga ka-vlog.
Kuya, Sintumal sa Facebook. Add nyo naman.
Kuya,
Kaya? Kaya? O, kaya daw. Go!
Later.
Mga lodi, hanggang dito na lang yung jeep namin kasi talagang hindi nakakayanin paakyat. Unang-una, malubak. Pangalawa, ang lalaki ng bato.
Te, malapit na ba yan? Malapit na?
Ay na, yung may tarpaulin na yun, napaka.
Ah, ayun na pala eh.
Matari, oh, pupunta na lang tayo doon.
Oh, punta na lang tayo doon.
Mga bato na yan eh. Sama na sila.
Okay. Te, hi muna kayo, hi. Hi, yan. <laughs>
Pwede kayo yon.
Hello mga lodi, nandito na po kami. Natawag nilang Queen Bee. Ano ba tawag dito? Meron ako. Mga mo, yan, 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 wow! Hamuton talaga. <laughs> Nandito na po kami. Hindi pwedeng i-ano yung jeep kasi masyado na matarik. Kaya lakad na lang. Ayan o, mga lodi oh. At eto na mga lodi, pambungad nyo sa Queen Bee. Another ahon na naman mga lodi. Mga lodi, fast forward ko na to kasi ang habang ahonan to. Lakad lang mga lodi. Okay na mga lodi, nandito na tayo sa Queen Bee. Ayan. Aaminin ko tayo na. Aaminin ko lodi. Hiningal ako. Ano? <laughs> At eto na mga lodi. Ito ang bubugan sa inyo.
Ah, bawal maingay.
Dito sa loob ng Queen Bee.
Ano ba dyan? Ligo tayo, ligo. Ha? Subukan natin maligo. Oo. Ah, maliligo. Maliligo raw kami. Habang walang tao. Oh. Walang tao mga lodi, oh. Ligo-ligo muna tayo. Go! Tagal na po.
Shout out sa mama ko!
Shoutout sa mama ko, Mia Azcuna.
Ayan mga lodi. Mukhang ganda, oh. Medyo malungkot nga lang yung ulap.
A few moments later.
Ayan na, umuulan na, umuulan. Mga lodi, umuulan na, oh. Ah. Umuulan. Takbo. <laughs> Ayan, takbo. Mga lodi, umuulan dito. Takbo na rin ako, lodi. Umuulan mga lodi. Umuulan.
Yeah, okay lang to.
Ah.
Naulan.
Oy.
Di naman kasi akalain, no?
Di, okay lang, okay lang. Okay lang.
Hello po. Anong tawag mo sa subscriber mo, kuya?
Ha?
Anong tawag mo sa subscribers mo?
Lodi lang, lodi.
Hi, Lodi!
Ayan. <laughs> Ano yun, baka mabasa, oh. May umuulan! Baka mabasa kayo. Okay na mga lodi, uwi na. Oh. Yung mga lodi, oh. Katatapos lang ng ulan. Ayan mga lodi, oh, ang ganda ng tanawin, no? Wow! Ang galing! Tara mga lodi, let's go na. Mauuna na ako sa jeep. Mga lodi, grabe babaan to. Babaan na. Yung mga estudyante naiwan pa ron. Eh. Lapit lang ako nito, lodi. Ano po? Backride lang ako sa jeep. Meron nakaligo.
Jason! Hi, kuya!
<laughs>
Kamusta po kayo?
Okay, nabasa rin.
<laughs> Uwi na!